Ready na kaming mag-cruise, mga loves. <laughs> 8:57. So, ang flight namin is 5. Nag-work ako kagabi. Lumabas ako ng 7. <laughs> Nag-impake. Pero, ngayon, mga loves, tapos na tayo. Oh, nag-makeup ang lola nyo. And ito na. Ang magulo yung bahay kasi ang dami ko pang mga damit na hindi pa naaano, mga loves. But anyway, yung mga bag namin, yung dalawang luggage na dadalhin namin, mga loves, na pagkasya ko. <laughs> So, magkaano lang kami, kahit na, anong tawag dito, kahit na ilang days kami mawawala. Mga 10 days kami mawawala, mga loves. So, napagkasya ko. <laughs> Kasi, dahil mainit, mga loves, magko-cruise tayo. So, mostly ng mga dala ko is mga, ano lang, mga dress. So, hindi siya masyadong bulky. Kaya nagkasya yung dalawang carry-on luggage natin. Then, meron akong backpack. So, ito ang ating outfit, mga loves. Airport outfit. <laughs> Wow! So, simple lang ang ating outfit, mga loves. Naka, ano tayo, naka-jogger. And finally, nasuot ko na din ang yung Zamba, mga loves, na binili natin. Di kita eh. <laughs> Layo ko na. And then, ito, isusuot ko na lang to kapag, ano mga loves, kapag nasa eroplano na. Kasi, minsan pag natutulog ako, gusto ko nakaganyan. <laughs> So, di ako nakikita. And then, meron akong, ito, pag sa eroplano malamig, so gaganyan lang natin. And, yung bagahe namin, yung maleta namin is nandun na sa, ano, sa sasakyan. And ito lang ating backpack. So, yung dalawang, meron lang akong dalawang bag na nilagay. Nandito siya nagkasya, mga loves. Kasi, pag sa aeroplano, ano lang tayo, isang carry-on at saka isang hand carry. So, bali, ito yung ating magiging hand carry, mga loves. So, let's go! Paalis na kami, mga loves. So, pumunta kami mula dito, punta kami ng Memphis. So, magpa-fly out kami from Memphis to Fort Lauderdale. How do you pronounce it? Lauderdale? Lauderdale. <laughs> So, doon, mga loves. And then, mag-stay kami doon ng 2 days. And then, magko-cruise tayo ng May 11. May 11 to May 19. Correct, hon? So, ayun mga loves. <laughs> So, hindi muna natin iisipin ang work. Sabi ko nga sa Diyosawa ko, no more work. <laughs> Finally, honey. <laughs> After so many days, grabe mga loves, binuno ko talaga yung work ako ng work. Work, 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 work. And then ngayon, finally mga loves, makakapag-vacation na tayo. So, yan. Super excited na ang lola nyo, mga loves. And alam ko excited na din kayo. So, maraming maraming salamat mga loves sa lahat ng mga sumusubaybay. Panoorin niyo to! <laughs> Dahil hindi puro lang shopping ang lola nyo, mga loves. Ano rin tayo, paminsan-minsan mag-travel din tayo. Start na ng walang diet, mga loves. Scooters. <laughs> Sabi ko sa asawa ko, bilhan ako ng coffee para di na ako makatulog, mga loves. And after nito, mag-stop daw siya sa KFC kasi gutom na ang lola niya, mga loves. So, mag-take out lang tayo ng favorite natin na chicken. KFC! Tan-tararan! Yum, yum, yum! Kainan ng mga loves. Ang sarap ng fries talaga nila, mga loves. Parang every time na pupunta kami ng either Nashville or Memphis, kinagawian na namin mag-stop ng KFC. Asawa ko.
Pretty good.
Gas muna kami.
Yum, yum, yum.
Tapos, kuha tayong chicken. Gravy. Tapos, kain, mga loves. So, nasa airport na kami, mga loves. Ang aga, na-delay yung flight namin. Instead na 5, naging 6, mga loves. So, bili muna tayo ng coffee kasi antok na antok na ang lola niyo, grabe. Punta muna tayo dito sa Starbucks, mga loves. Bili tayo ng drinks. Saka konting makakain dito sa Chick-fil-A. And here's our drink, mga loves. So, order naman tayo sa Chick-fil-A. So, namili akong tubig, mga loves. Tsaka ito. I think, ano yun, parang deluxe yung ano ko, mga loves. Parang burger lang siya. May kasamang fries. Yan. Ito yung chicken sandwich, mga loves, na walang, ano, walang laman. Ayan lang, kala ko merong mayonnaise or anything. Pero, yan lang siya, mga loves. Grabe yung gutom, saka pagod. Wala pa tayong tulog. Finally, mga loves, nakarating na rin kami. Grabe kapagod. Anong oras na, mga loves? 10:12 na. Alas 10 na. Oh, so dito kami mag-stay for, ano, for 2 days. Bago kami mag-cruise. Ang ganda ng room, mga loves. Ang laki niya. Tingnan niyo. Ganda. Hello! <laughs> Yan ang ating bed. May TV. May couch pa, mga loves, oh. Ay, asawa ko, papahinga. <laughs> Kitchen. And I think dito yung bathroom. Laki yung mga loves, no? Ang ganda.
Talagang kararating lang namin. Yes, sobrang pagod na mga loves. <laughs> So, I'll see you tomorrow! Hello mga loves. Minamalat ang lola niyo. Dito kami ngayon sa Rustic Crab. Pangalawang araw namin. And sobrang natulog na ako ng the whole day. 1:24 na mga loves. Sobrang lapit lang nito sa hotel namin. Like 2 minutes away. <laughs> So kain muna tayo. Dito na tayo mga loves. Pumupiyok pa talaga ako, sorry. Mga loves, nag-order ako ng clam chowder. Favorite soup natin. So maghati kami ng aking jusawa dito. Mga loves, tignan nyo sobrang ano, yung plate ko, grabe oh. Crabs. <clears throat> And, ayan yung sa asawa ko. Shrimp naman mga loves. Diba? Ang sarap tignan. <laughs> So, kain na tayo. Let's eat! Mga loves, nandito naman kami ngayon sa Hard Rock Casino. Gusto ko lang makita kasi yung ano, yung guitar. Tignan nyo to, ang ganda mga loves. Look at that! Oh, di ba? Tapos, mamaya papakita ko sa inyo yung hotel na ano siya, parang guitar yung ano design niya mga loves. Sa mga loves, nakuha ko ng player's card. Tapos meron silang libreng t-shirt. Nakakatuwa. Parang first time ko yata makakuha ng libreng t-shirt para sa ano, casino. So, Punta muna tayo sa kanilang store, mga loves. Tignan natin kung ano yung makikita natin doon. Tignan niyo ito, mga loves. Ang cute. Hollywood, Florida. Sorry, mga loves. Sobrang nahirapan talaga ako magsalita kasi malat na malat talaga ako. Nagising na lang ako, mga loves. Wala na talaga. Nawala yung boses ko. Super cute nito. Ang ganda. Ang cute niya, mga loves. Punta tayo sa mga magnet. Kung meron man. Ay, mga loves, oh, may nakita yung asawa ko. Ito pala. Ang cute, oh. I think this one is better, hon. So, ito kukuhanin namin, mga loves. Yan. Naka-check out na kami, mga loves. Ang ganda pa ng paper bag nila, oh. <laughs> Mga loves, ang ganda dito, oh. Tignan nyo. May pa-fountain pa. Wala na talaga ang boses, mga loves. <laughs> Tignan niyo ito, mga loves. Ang ganda, oh. Ang mga halaman. Ang ganda. Nag-stop kami dito, mga loves, sa Wendy's. Wala na talaga akong boses. Hindi ko alam kung paano makapag-vlog bukas kasi wala na akong boses, mga loves. So, after namin sa casino, saglit lang kami doon, mga loves. And then sabi ko sa asawa ko, uwi na kami. Pero bago kami umuwi, kain muna kami, mga loves, dito sa Wendy's. Pasensya na talaga, sobrang walang-wala na akong boses, mga loves. So, namili lang yung asawa ko ng burger at saka fries. Tapos, ganun din yung kanya. Parehas kami, mga loves. Nagpapakuha ako ng tubig, yung ano lang, yung walang yelo. Kasi pag malamig, mga loves, baka wala na talaga akong ano bukas. Wala na akong, anong tawag dito, boses.
Nakabalik na kami mga loves dito sa hotel. <laughs> Grabe yung boses ko talaga, wala na mga loves. So, paano na lang bukas, magko-cruise na kami. But anyway, sana tomorrow pagising natin is maging okay na tayo mga loves. Hindi naman ako, alam mo yung hindi ako, yung hindi masakit ang ulo ko. Masakit lang yung lalamunan ko mga loves. Ang hirap lang talaga ako magsalita. Yun lang, pero, but anyway, sana nga bukas pagkagising natin is okay na tayo. So yun lang mga loves for today's video. Hindi na ako masyadong magsasalita. <laughs> Thank you so much mga loves. Bye!